Ah, tapos na rin ang graduation.
Pataas na.
Paakyat na doon sa may bundok.
Sa may bundok. End of the
<laughs> Ay, nako. Yan na.
lala.
Paakyat na kami. See? Tingnan nyo. Akyatin namin yan, oh. Paakyat doon. Oh my gosh. Kakahingal. Walang ibang way. At least, the, at least kasi doon sa Brookside may way ka na ano, yung medyo patad. Dito, wala talaga. Oh my gosh. See?
Exercise ng puso, ng heart.
Oh. Tapos dito rough road. Minsan yung sasakyan hindi makaakyat. Kailangan four by four yung car mo. Hmm. Okay. Ayos na. Medyo patad na dito. Buti ang agang natapos yung ano, yung ano program. Sakto, malapit kaming dumating. Closing remark na. So at least, hindi kami nainitan ng husto. Hmm. Yan. After one year, ngayon lang okay. Ulit ako nakapasyal dito sa Maitumay. Oh my God. Oh, dito. Ito, ayan oh. Lumuwang na yung ano, area nila. Kita nyo? Yan. Ay, may mga saging, oh. Ay, linis na. Oh, may mangga. May mangga pero hindi namunga. Ayan, oh, mangga. Ah, mga aso. May bayabas, namumunga. Ano? Tingnan mo to, nangunguha ng goose, uh, goose uh, berry. Gooseberry ang tawag dito. Kaso, mukhang wala. Kinuhaan na. <laughs> Hindi pa hinog yung ano, natira.
Pinabayaan.
Hindi. Kinuha na, oh, wala nang laman, oh. See?
Kinakain ng ano.
Ganda. May music sa baba, dinig dito. Baka tayo makopyright. Ang ganda kasi naiayos na yung kalsada na lang ang kulang sa ayos. Pero pwede na rin. Ah, saka oh, may pine tree sila yung ano, imported na pine tree. Mm, ay, may tinik-tinik pala. Ay, hindi. Kala ko tinik-tinik. Ay, ang dami siyang plants.
Yan. Ay, andun pa rin yung passion fruit sa baba. Ay, yung ano, wild berry, andun pa rin. Ano. May hinog. Kuha nga ako ulit. Ay, hindi na. Tinamad ako. Pero hindi nga, pwede. Kuha nga ako doon. Kuha tayo guys, ha. Baba ako. Hindi ko na ipaalam kasi ganun din naman yun. Papayag. <laughs> Kuha tayo guys. Mabait naman yung aso. Ay, yan oh. Yan yung wild berry. Ba, may inuod yung ano. Dali. Kuha tayo ng maganda. Inuod na yan. See, kita nyo ito. Hinog. Overripe na yung ano. Yan oh. Mm. Diretso sa bunganga. Ah, yeah. Mm. Sandali, kunin natin yung passion fruit. Um. Nako. Naano tayo dito? Aray, natinik. May tinik yung ano, wild berry. Bari-bari. Lang, gusto yung passion fruit. Ay, ay, naku, habutin natin, guys. Yan, hinog na. Kita nyo, hinog na. Ito, oh. Nag-iisa. Yan, oh. Oh, see? Ito, oh. Mm. Yan, kuha na. Yan, kita nyo. Kunin ko na. Thank you. Hindi ko abot yung iba. Meron pa sa taas. Do hindi ko abot. Oy. Yun, oh. Yun, oh, hinog. May isa doon. Saan na ba? Yun. Yun. Yun, nagtago sa ano. Yun, hinog. Malaki pa man din. Pero okay lang. Tama na tong isa. Hindi ko abot. Ayoko. Baka ako'y masugatan pa dyan. Tapos, may kamatis. To. Tomato cherry. Mm. Kain na rin. Malinis yan. Wala namang ano, punasan mo lang. Pasubo, di ba? Yan. Wala nang ano, bunga. Mayroon pero hindi hinog. Isa kakuha ko. Yan. Ay, ito pa. Isa. Yes, nakakuha ako isa. Ito pa. Nagtago. Yan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Swerte ko talaga. Para sa akin talaga ito naiwan. Thank you. Ay, meron pa doon. Dalawa. Hmm, ayoko na. Kasi may tinik nung ano. May tinik nung, ano yun? Yung wild berry. Akyat na ako. <laughs> Hala, ginawa na lang bodega tong bahay dito. Sayang naman. Walang nakatira.
Ay, oh, may money tree eh. Ay, nako. Thank you, Lord. Ay, cute, cute. Oh. Dami siyang ano plants dito. Yan. Hello. See? Na, nakamobile lahat.
Ciao, ciao.
Ay, thank you, Lord. Yes. Eh, yan ang kaganda ng probinsya. May papaya, may watermelon. Pero yung watermelon, hindi tanim yan.
Hindi, tanim yan dito.
Ay, tanim yan dito. Ay, tanim pala dito. Sorry.
Sus mo.
<laughs> Itong papaya.
Papaya.
Oh, organic.
Thursday.
Oh, kain tayo, guys.
Oo.
Mm. Mm.
You also My God.
So, pizza.
Trinidad lang daw di ba?
And this is chicken.
Hindi, meron din naman sa Supreme Hotel.
When she go here on her birthday.
Supreme Hotel.
And
The word
Oh, yeah.
this, yeah. That's it, guys. May rice wine si ate na tinabi. Tikman po natin. Anong lasa. Sana huwag po tayo malasing kasi nakakalasing din. Tikman lang.
Jump out. Wala, I jump out na.
Mm. Ay, talagang rice wine siya.
Nasa
Ganda. Rice wine talaga. Sarap. Punta ako sa labas. Tignan kung may makuha tayong kalamansi. Kasi sayang kung kaya nating abutin. Ay hagdan pero mabigat yata. Ewan ko kung mabitbit ko. Sana ba si ate? Kasama magkuha. Nawa makakuha ako. Ay, may daanan pa pala. Yan oh. Pero medyo ano, hindi siya malinis. Dali, tanggalin natin yung damo para ano. Para ano lang kasi makati. Makati yung mga ano, yung mga damo. Pag ano, sasagi mo to. Nangangati. Pag hindi ka sanay. Sanayan lang yan. Hayaan mo na. Yun. Ito ang daanan dito.
Pabisita. Ay, ang taas. Mataas pala yung kalamansi. Yan, oh. Kita nyo, guys. Yan yung kalamansi na nakikita dun sa bintana sa ano, sa may salas. Yung ano, bunga niya nasa taas. Kaya kong akyatin yan, pero nakadress ako, kaya hindi ko makuha. Sana yung ate ko na isa. Siya yung aakyat. Magaling yung umakyat eh. Wala. Baka nangunguha siya ng ano, dun sa kabila ng passion fruit. Oh, sayang oh. Pwede siya. Nakadress kasi ako. Masabit yung dress ko dyan pag akyatin ko. Dali. Kung nakapantalon ako yan, akyatin ko na. Wala na kaya ko kasi yung ano, may tanim sila na bulak, ah, na plants. Bonsai yan, pero lumaki na kaya hindi na siya bonsai. Saan kaya si ate? Dun sa rooftop. Nilak. Ay, may aso kasi doon, kaya sinara. Ang gandang mag-view kasi doon sa rooftop. Kita yung ano, sa may ambyong. Ang taniman ng bulaklak doon yung garden. Pag doon ka mag-view, tapos yung mga mountain, tapos yung road. Yung road doon sa baba. Yung highway. Kita. Alam, may aso din dito. Dami siyang aso. Ay, nakaano naman. Nakatali. So, okay. Safe po tayo. Dami siyang aso. Need ng aso kasi wala po silang kapitbahay dito. Kaya katulungan din niya yan. Malaking tulong. May aswete doon. Yun oh. Puno ng aswete. Oh, may ano. Anong tawag dito? Oh, water lily po ba to? Na bulaklak. Yan oh, flower. Ganda. May puno ng dalandan ito. Iwan ko. Dati kasi nung pumunta kami dito, ano, two thousand fourteen, may punong ganyan. Dito siya. Peach na munga. Ngayon parang wala, tinanggal yata. Baka ito yun. Baka nag-cutting sila at pinlant yan. Baka yan yun. Kasi ang sarap ng ano niyan eh. Ng bunga niyan.
Oh, may kalabasa. Diba? Ang ganda talaga pag ano, malapad yung backyard mo. Marami kang pwedeng itanim, tapos wala kang kapitbahay. Hmm. Ano kaya yun? May nabubungan doon. Siguro pinaglagyan ng fertilizer nila. Ay, nako. Ay! Ay, dami. <gasps> Galit yung aso, hindi sila sanay. <laughs> Ayun. Wala na. Oh, kita niyo to. Doon pala si ate sa baba. Ala! Inuubos na yung bunga. <laughs>
Ah, ito tita silupin mo ko.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh, nangunguha siya ng passion fruit.
Amo katadapay ditani. Deni.
Oo, yun nga, dalawa oh, mayroon. At tapos yung ano, puntahan natin doon, guys.
Ya masakura aditan pinit.
Mm. Yun oh. <laughs> Mayroon pang wild strawberry. Ala! <laughs> Hindi ka nagbihis. Videohan kita. <laughs> Kita ka sa vlog.
Ayan o, ang dami.
Ayan si ate, oh, nangunguha ng passion. Yung hindi ko nakuha kanina. Oh, inakyat niya.
Ayun o.
Kaya pala nananahimik. Sabi ko, saan siya pumunta? Nahanap ko sa taas. Sabi ko, kuha ng kalamansi kasi siya yung nakapantalon. Ito plastic. Oh, ayan. Kinuha ko ng plastic. Mm. Oops, nalaglag. Dami. Alam, may spray siya dito. Iniwan lang. <laughs> Ayun, dami. Para, yun nga lang, parang hindi na matamis.
Nakakasugat tong ano.
Last time na kinuhaan ko ito, matamis siya.
Ano ito, strawberry? Hindi, matamis naman yung kinain ko kanina. Bago ako umakyat.
Ay, ito. Yung kinuha ko kanina na ano, hmm, o na ano yon kasi hindi ma masustansya yung ano. Ay, yung bulaklak, uy, hinayaan na lang, oh. Ito na alagaan niya, kunin ko later.
Kaya nga, mga halap, halaman niya.
<laughs> Sayang. Tignan mo pa yung spray. Yung spray niya ng halaman niya, iniwan lang dyan.
Andito pa, oo.
Nako, pag ako paglalagay sa gilid, bubuhay yan.
Tatago ka. Ay, natamaan ka.
Iba yan?
Hindi.
Baka nalaglag yan.
Hindi, kapipitas ko lang yun, oh.
Baka nalaglag noon, di mo maano.
Pipitas ko lang.
Kalamansi doon, nasa kalamansi.
Kasi wala ka namang apakan dyan sa kabila, hindi makuha.
Hmm, pinang-spray niya, iniwan na niya dito.
Kaya nga eh. May ano pa. <laughs> Wild grapes. Kainin ko na. <laughs> Pag may farm na ako, ano, magtanim ako ng mga ganito. Guys, papakita ko sa inyo.
No,
Ngayon, hindi pa. Kasi walang mag-aalaga. Gusto ko ako yung mag-alaga.
Sayang itong mga halaman.
Since hands-on naman po ako. Ay, ito! Tumutubo. Ala, sana ano ni ano yan. Para kunin ko later. Pag may pagtaniman na ako. Yun, oh, may ano, wild strawberry sa taas. Taas kasi. At saka yun, oh, may mga ano kasi. May mga nakakakati.
Nasa taas eh.
Doon tayo sa kalamansi. Walang ano dito, no? Ginawang bodega na. Pero walang daanan dito.
Wala naman ano nila.
Walang daanan dito. Ah, bulaklak. May wild strawberry din. Wala. Doon tayo. Kalamansi. Baka sakaling makuha bukas daw doon sa ano. Sa puntahan natin. Ang daming bote, oh. Pera yan. Sayang. Yes! Hindi kami makapunta doon sa taas kasi ano. Ito pa rin paglagyan. Yan. Siyang aakyat doon sa kalamansi. Kasi nakapantalon siya.
Wala naman sabitan niya ano? Plastic.
Kailangan, eh, ganyan mo.
Sana yung ano?
O di ganyan mo doon.
May sabitan.
Kung gusto mo. Pwede mo, ba't ano nan?
Isushoot lang kasi ako sa plastic.
Ah, akala ko naman ano, ibaba, eh, ano mo dito. Ayun nga lang, baka ma, baka mapisa, no?
Pwede rin. Kaya nga, kaya pinaplastic ko na lang sa taas.
Eh, ano mo doon sa taas. Yung ito, isuksok mo to.
Pwede na. Pwede na, alam ko na kung ano gagawin ko.
Hmm, akyat. Siya. Nandiyan siya, oh, akyat. Saan na siya? Bilis nakaakyat. Sana, ayun, ang bilis. Akyat na siya.
Dito tayo kasi baka matamaan yung mapulingan tayo. Ganda sana kung nabubuksan yung bintana niya sa taas, no?
Oo nga.
Kahit sliding para ano, abutin lang doon.
Yun lang doon. Sana ganun ang ginawa nila.
Sinara as in.
Mabuti na lang doon sa taas.
Tapos, paano pa yung lilinisan? Ngirap. May uod, te. Yan, oh. Malapit sa tuhod mo. Yan, gumagapang. Baka masagi mo. Yan sa isang puno, yung luma. Tanggalin mo kaya. Yan, oh. Tanggalin mo muna.
Balahibo pa naman.
Oo nga, balahibo. Eh, baka tat... Ano, sandali ha. Ah, ano muna ako. Iwas ako. Tanggal mo na.
Mm-hmm.
Nalaglag na.
Nandiyan na sa screen, oh.
Sa screen. <laughs>
Diyan, sa may screen.
Hayaan mo siya.
Nilaglag. Diyan nalaglag.
Hayaan mo siya. At least nalaglag na. Pababain mo to. Ito may isa. <laughs> Doon siya, oh. Yan.
Sabi niyo hindi matamis.
Kain na tayo ng passion fruit.
Matamis naman.
Ito. Tikman natin yung kinuha. Yan si ate. <laughs> Pinaghirapan niya yan. Kaya kailangan tikman niya. <laughs> Lugi. <laughs>
Hindi ako lugi. Kumain na ako sa puno. <laughs>
Ay, busog na pala. Hindi pala siya lugi.
Naman pala. Sayang kaya, iwan pa edad man yan.
Siya.
Meron pa dun.
Inhat ko on may almost.
Mm,
Ay, wag man.
Sayang garod.
sarap to. Mm, matamis to.
Tamis nga eh.
Ayo kids, ayaw nyo?
Sabi mo hindi masarap.
Tikman mo to, oh. Passion fruit nga po.
Natikman na yan ni G M.
Tikman mo. Ano, magbalat ka rin.
Nagdadala ako sa ano, bahay.
Dalawa yan kasi.
Uy, nakakain.
Ano?
Ayun o. Oh. Oh.
Kulang pa, kuha pa kayo.
Mamaya.
Tingnan ngayon nasa Almos daw. Meron daw dun eh.
Tamis eh.
Sarap.
Wala sa basil. Ano ba nangyayari doon?
Meron pa, namumunga ah.
Mm.
Doon. Kasi nga nilinis, di ba? Kaya, syempre, naputulan na. Pero buhay pa rin. Gusto mo?
Ayun.
Bakit?
Kaya mo?
Bakit ayaw mo? Yan na, buksan ko. Oh.
Ayun na, buksan na. Buka mo lang yan eh.
Buto?
Oo.
Hindi, kainin mo lahat yan.
Nilulunok yan.
<laughs>
Hindi mo ngunguyain, lulunukin.
Mm.
Lunok-lunukin mo lang.
Tignan Mama Limbin stock.
Ganyan style yan.
Tutubo sa tiyan mo yan.
Ngunguyain mo talaga yan.
Buto.
Wala ah. Hindi mo nguyain na ano, lunukin mo.
Tinakot pa, ayaw kumain.
Lulunukin.
Yung marunong na ano sa ano.
Kumain ka na niyan eh.
Nakita mong nilulunok namin. <laughs>
Kaya nga.
Weird. <laughs> Na weirduhan. <laughs> Nagulat. Ano natin to.
Mm.
Bitin, masarap eh. Yung pa may isa oh.
Hmm.
Body gang ko pa ako gaya ng Auntie Elisa.
Kainin mo na.
<laughs>